Mag-gisa na tayo, Lods, ng ating pangsahog. Bawang, sibuyas. Hintayin natin na lumabas yung aroma ng bawang at sibuyas. Yan. Mga 1 minute. And then, ilagay po natin ang ating sahog. Sahog para sa ginisang upo. So, ito. Budburan natin ng paminta. Then, kunting asin, pampalasa. Halu-haluin. So, magantay natin na lumambot yung karne. Okay. Yes, luto na ang ating ginisang upo. Wow, sarap, Lods. Simpleng ulam pero masustansya at masarap. Yan, Lods. Tara, Lods, kain tayo.